Si Gretchen Rodil, thirty-seven years old, kasal ka talaga at ang nirereklamo mo si Jay. Kailan kayo naghiwalay?
two thousand one po, hindi na kami okay. two thousand twenty-two, parang nag-ano ko sa kanya, nagsabi ako sa kanya na enough na.
Mm-mm. Naghiwalay.
Parang napapagod na po kasi ako.
Bakit? Ano ang issue?
Madami po.
Okay. Ang bababae ba?
Kumbaga, sobra.
Nananakit ba? At that time?
Nung una po, amba-amba lang.
Ay, yung gaganyan ka. Ganyan.
Opo.
Oo.
Tapos, two thousand twenty, hindi ko po akalain na matututukan po ako ng baril.
Ay, sus Mariosep.
Pero pinatawad ko po, ma'am, kasi dalawa po.
Ilan ang anak ninyo? Ilan taon na?
College na po, same.
College na. May trabaho ito si Jay.
Contractual po.
Contractual. Ikaw, may trabaho ka rin.
Opo.
Caretaker ka sa?
Um, a farm sorter po ako, ma'am.
Caretaker sa farm. Saan nangyari itong insidente na ito na?
Yun po kasing kaibigan ko, ma'am. Yan po si Annalyn.
Mm. Mm.
Na parang nagkaroon siya ng problema sa department nila.
Mm.
Magkakaiba po kasi kami ng department.
Mm.
Tapos, lumabas siya para daw makahinga siya.
Mm.
Ganon. Di, wala siyang mapunta kasi taga Mindoro po siya.
Mm.
Totally naman po, nung okay pa kami ng asawa ko, doon na talaga siya bumipirmi sa amin.
Mm. So, kilala rin ito ng asawa mo.
Pag nag-rest day, opo. Opo, kilala niya.
Okay. So, si Annalyn ay kasama mo na nagpunta sa
Sa bahay po, nakitulog po siya.
nakikitulog sa inyo.
Opo.
Okay. Tapos,
Tapos po ano, nanghiram po kasi siya ng motor na panglalaki. So pinarada niya po dun sa amin.
mm.
Ngayon, na, na nagawi ata dun yung asawa ko. Nakita niya, akala niya po lalaki.
Pero hiwalay na kayo nito, ha?
Opo. Siya po, doon po siya nag-stay sa nanay niya kasi pinaalis ko po siya.
Hiwalay na kayo. O tapos, mm. Mm-mm.
Ngayon po, nakita niya na may motor na panglalaki. Kumatok po siya.
Mm. Mm.
Tapos, pagbukas ko po ng bintana, akala ko kung ano.
Mm-mm.
Eh di, binuksan ko po. Lumabas kami doon sa pinto.
Mm.
Doon pa lang po sa bahay, alam niya na po na hindi lalaki.
Ah, alam niya si Annalyn yun.
Opo, alam niya.
Okay. Pero,
Okay na eh. Akala ko okay na po doon sa bahay.
oh, lasing ba? Nakainom?
Umaga po eh.
Ah, umaga.
Opo.
Okay. Pero malay mo. Mm.
Hindi ko po alam. Di, lumabas po kami kasi bibili po kami ng ulam.
Mm. Mm.
Then doon po, parang hinarang nung biyanan ko, si Annalyn.
Mm. Mm.
Di, sa, ako po kasi, syempre, bisita ko po.
Mm.
Kumbaga kaibigan ko, ayoko din naman po mapapahiya, di ba?
Mm.
Iba po kasi yung pagkaano niya, sabi niya, hoy, gumanon. Eh, may pangalan po yun eh, ba't hoy?
Mm. Mm. Si mother-in-law ito, ha?
Opo.
Okay.
Ba't nandito ka?
Mm.
Bawal ka dito, ganyan-ganyan. Di syempre po ako, nakadiretso na ako, bumalik po ako. Sabi ko, bakit niyo po pagsasabihan yung kaibigan ko ng ganyan?
Mm.
Eh di ba kilala niyo na yan?
Mm.
Noon pa yan, pumupunta na yan sa akin.
Mm.
Tapos sumagot po yung kaibigan ko, Kuya Jay, di ba nakakainuman mo nga ako eh. Di ba kilala mo ako?
Mm. Nandoon rin si Jay. Nandoon rin si Jay noon.
Opo, nandun po sila mag-ina.
O so paano humabot na ikaw ang nagulpi?
Yun nga po, nung pagkakaano pong iyon, nagsalita po siya na, inaayos nga kayo eh, pauwiin mo yung asawa mo doon.
Jay, ano ang masasabi mo dito tungkol sa reklamo ni Gretchen?
Ah, lum- lumabas nga ho yan. Lumabas nga ho dun sila dalawa nung tomboy.
Mm. So,
Tawag ko na din si Nini.
an bakit mo sinaktan si Gretchen?
Ay sinabi ko ho dyan, sabi ko, ba't yung kaya kong iba, kaya mo akong patuloy sa bahay, talaga ako ako hindi.
Mm.
Sabi ko sa kanya, kakapal naman ako ng mukha mo. Sagot sa akin, talagang makapal ka ang mukha ko dahil ang bahay na yan ay, ay amin yan. Ay hindi, gaya ko, eh,
So, anong ginawa mo, Jay? Anong ginawa mo kay Gretchen?
pati ko yung nanay ko, ay pinagduduro, ay di ako parang nagdilim ang paningin ko.
Hindi po. Hindi po talaga may nakakita po. Hindi po ako nagduro.
Oh. So, ito ha, ah, ano ito? He said, she said ito, Shari.
No. Sabi ko, ang sabi ho niya, kayo, kayo may kasalanan, kaya kami nagkaganito.
Mm. Mm. Sabi mo, ang, oo.
Opo, kasi po, since naman po talaga, ito po kasi siya, kumbaga, hindi talaga kami nagiging, hindi kami magtagpo mag-asawa.
Okay. Mm.
Kasi pag may problema kami, dumudut-dut po yung nanay niya talaga. Imbis ayusin kami, lalo kami lumalala. So syempre ako po, bilang ina, bilang asawa, nag-aano ko, nag-a-adjust ako, sobrang adjust ko na, sobrang haba na po yung tinitiis ko.
Okay. Mm. Okay. So ito, ano muna natin ha? Ang gusto muna nating tugunan dito, Shari, ay yung pananakit. Ha?
Opo.
Umabot na ba ito sa barangay?
Opo.
Ah,
Opo, may nagpirma na, nagpirma na ho kami dyan.
uh, Annalyn, magandang hapon sa'yo.
Hello po.
May relasyon ba kayo ni Gretchen?
Wala po. Wala po.
Wala. Eh bakit palagi ka doon sa kanila?
Di naman po, di naman po palagi ako nandun.
Minsan lang po yan siya.
Ano lang, isang beses lang po akong lumabas.
Ah, so isang beses lang at doon pa nagkataon na nakita ni Jay.
Opo.
Okay, pero pero yan ay magkaibigan rin kayo ni Jay.
Opo.
Tama ba ako? Kilala ka niya?
Opo, kasi lagi naman, dati, dati po nung two thousand twenty-three, mga ganyan po, nandun naman po ako eh.
Mm-mm.
Nung okay po silang mag-asawa, nakakainuman ko naman po eh. Minsan po, bagong taon, nandun din naman po ako eh. Nagpapaalam po ako sa kanilang dalawa na kung okay lang po, kasi taga Mindoro naman po ako eh.
Okay. Oo. So ito, ito Annalyn, na-witness mo yung naganap na pananakit. Nakita mo ito dahil nandun ka nun, di ba?
Opo.
Ito, handa ka naman tumestigo dun sa nakita mo.
Opo.
Ah, ikaw ba, Annalyn, ay nakapaglahad rin ng salaysay mo sa barangay?
Hindi.
Hindi naman po ako kinuhanan po eh.
Hindi pa? Hindi ka pinatawag? Okay.
Opo, kasi kung sila lang po ang nagpunta ng taas po eh.
Okay. Gretchen, nagharap ba kayo ni ah, Jay sa barangay?
Opo.
O ano ang naging kasunduan doon sa barangay?
Yun nga po, y- nung time po kasi na yun, sobrang magana po kasi yung ganto ko.
Mm.
Tapos sinabi ko po kay Bausi na ayoko po magpaareglo kasi papatayin niya na po talaga ako eh.
Okay. Okay. Ma'am Olive, magandang hapon po sa inyo.
Yes po, ma'am.
Ma'am, so uh, yes, apparently po, ayaw makipag-settle or walang settlement po ito.
Good afternoon.
Ah, ano po ba ang ah, status nitong kaso na ito?
Yes, ma'am.
Ah, doon sa insidente ng pananakit?
Ah, ma'am, ah, pagkapangyari po niya, natatapos yung aming mga salaysay at mga pag-uusap, ah, pina-check up ko po agad siya, sinamahan ko po siya sa isang parang hospital na din po, ma'am.
Opo. Health center? Ah, okay.
Tapos, ma'am, ah, yun nga, may request nga po C T scan at willing pa rin, ma'am, ako samahan ko, ko pa rin pa siya.
Okay.
Na at sinasagot naman po lahat ni Jay, na asawa niya, yung lahat ng gagastusin at lahat ng kung may leave man siya ilang araw, sasagutin pa din po ni Jay yun kung magkano man ang rate niya.
Gretchen, ano, ang ito naman, hindi naman ibig sabihin na porke tinatanggap mo yung tulong na yon, ay mababaliwala na yung insidente. Tama ba ako, Ma'am Olive?
Opo, opo. Oh, hindi po.
Oo.
Hindi, ma'am.
Hindi, hindi yun kabayaran. Ha? Hindi yun kabayaran.
Hindi, ma'am.
Oo.
At ma'am, nung time na nagpunta na siya dyan, tinanong ko agad, sinabi ko agad kay Jay. Jay, alam mo sa oras na ito, pwede na kitang dalhin sa bayan, makukulong ka na rin sa oras na to.
Mm-mm. Yes.
Dapat kahit na erekta kita sa bayan, makukulong ka din sa oras na to.
Mm-mm.
Pero wala pong sinabi man na kung ano man si Ma'am Gretchen na idiretso na o itataas na namin. Wala po siya, wala po ako narinig sa kanyang reklamo na dalhin na doon.
Ah, okay. So ano ba ang...
Tumingin pa rin man siya sa mga anak niya.
So na- eto ngayon, nandito ngayon si Gretchen. Gretchen, anong gusto mo mangyari ngayon?
Gusto ko po talaga pan- panagutin niya po talaga kasi ang laki po ng katawan ko, bakit sa ulo po ako pinuntirya?
Kasuhan na. Okay, kailan nga ito nangyari?
Nung four po,
Okay, noong August four lang ito nangyari, di ba?
paano po pag namatay ako pala?
Okay. Ma'am Olive, at this stage po, at this point po, ano po ang kailangan gawin ni Gretchen ah, para po ma makasuhan na?
Ma'am. Ay, ma'am, ano po yan eh? Ah, katulad kagabi humingi na po siya ng B P O, ah, Barangay Protection Order, ma'am, at nabigyan na po siya.
Okay. Yes, oo. Okay.
Pwede naman po, ma'am, siguro na, kutal, ang sabi nga niya ho, ay kay Tulfo na lang daw nga po siya. Pero meron naman, pumunta na rin ma'am siya dito sa ating police station sa Bausi ng mismong bayan ng Amadeo.
Ah.
At hindi ma'am siya nag-complain doon, sabi sa akin ng mga police.
Ah, okay.
Ang sabi lang niya, humihingi lang siya ng protection.
Sergeant Valencia, magandang hapon po.
Magandang, magandang hapon po, ma'am, attorney po.
Yes. Yes. Ah, sasamahan po namin si Ma'am Gretchen dyan sa inyo.
Ah,
Tama po ba?
opo, anytime naman, ma'am, maaari naman po siyang magsampa ng kaukulang criminal case kung talagang decided po si ma'am.
Yes. Okay.
Bali, na-explain, na-explain din naman po kay ma'am yung process po kung paano ho makakapagsampa, kung ano po ba yung mga requirements sa pagsasampa po ng criminal case ng violation ng Republic Act ninety-two sixty-two against dun po sa dati po niyang asawa or asawa pa rin po niya.
Mm-mm. Mm-mm. Yes. Okay.
So, hiwalay lang po sila.
Domestic violence. Oo.
Opo. So, yun po, um, sabi naman po niya kasi nung huling nagkausap po kami ay magpapa-C T scan pa and sasamahan po.
Mm-hmm.
So, kinonfirm din po yun ng barangay na sasamahan din nga daw po sila sa pagpapa-C T scan si ma'am, yung victim.
Pagpapacheck up.
Yes, ma'am.
Okay.
So, yun po, ah, nung Ah, wala pa po akong naging update tungkol po doon sa kanilang naging pagpapacheck up.
Ah, kasi dumiretso na dito.
Opo, opo.
Hindi po, hindi po, hindi po ako nagpa-C T scan po talaga kasi which is meron po kasi akong conversation na na, na nalaman
Kasi po,
Oh, ano yun?
na parang ito po kasing asawa ko, meron po kasi siyang iba.
Ibang babae. Oo.
Ngayon, ako po kasi gumawa ng account.
Mm.
So hindi ko alam kung bakit that time, parang inuutos ako, naisip ko na buksan mo yung account.
Oh, so ano nakita mo dito?
Ang sabi po kasi nung girl, hindi naman malala, piniperahan ka lang yan.
Mm.
So parang,
Ah, naantig naman ang ano mo, ang, ang ego mo.
ang sakit. Ang sakit naman ng ano nun, hindi nila nakita yung tsura ko nun.
Okay.
Tapos sabi din po nung asawa ko, oo, piniperahan na nga talaga ako.
Okay.
Tapos pinipilit niya po si Bausi na talagang samahan ako hanggang sa loob ng C T scan.
Mm.
Baka daw pikiin ko ang result. Mapipike ko po ba yung result?
Hindi naman napipiki ang result. Kailangan lang talaga ni Gretchen na yung magiging gabay niya para sa action na gagawin.
Opo.
And dyan ngayon papasok ang Wanted sa Radyo. Okay?
Mhm.
So, ah, handa naman at saka bukas naman ang ah, tanggapan ng ah, ng ah, ating V A U C officer, no, na si Ma'am Olive Vidalio na sumasama talaga sa iyo at mismong ah, sa Amadeo ah, Municipal Police Station natin.
Cavite.
So sasamahan ka ng ah, Wanted sa Radyo, ha?
Kasi hindi din naman po siya humihingi ng sorry.
Hmm.
Wala naman po siyang pagsisisi. So, itutuloy ko na lang po talaga.
Oh, yun.
Tignan natin.
Kahit po ano ng mga anak ko eh.
Opo. Sige po, ma'am.
Alam kong masakit po sa mga anak ko to.
Mm-hmm.
Kasi ang tagal ko pong nanahimik po talaga, ma'am. Kumbaga, ang laya po niya.
Okay.
Sobrang laya niya sa buhay.
Naiintindihan namin. Ah, doon sa ating ah, V A U C officer, no, ah, meron din kasama ito na psychosocial counseling, ha? So magsisimula rin tayo doon, ha? So sasamahan ka ng Wanted sa Radyo. Okay?
Okay, salamat po.
Mm-mm.